Video.
Bawa na mo si Juan. Bawa na mo si Ruben.
Guys, shout out kay Ruben Handog, kay Mr. Ete Vergara, si Mr. Repol Vergara, Jomar Dacer, Leto Biscara from Bulwangyan guys. May nahalo kami isang puyunin nagmula sa Bulwangyan. Napasama sa aming biyaya. Thank you Lord, thank you, thank you Lord ng marami. And guys, kahit medyo mahangin at maalon. Guys, yan. Ito lang sa tabihan yung isda na yan. 1 week na namin inabangan. Ngayon lang talaga natsambahan namin guys, ngayon lang. Sige, tanggal na, te, tanggal na, tanggal. Yan guys, oh. Yan guys, tingnan nyo, oh. Puno-puno. Yan guys, yung nakikita nyo sa ilalim na pumuputi, kumikinang, yan na yung putian, putian yan. Yan, kita nyo guys. Yan. Oh. At syempre, hindi magpapahuli ang lahat. At guys, syempre kasama ko niya sa video. Yan o, yan. Yan si Kagawad Vergara. Yan, panigurado para sa kanyang panggatas, sa kanyang pamilya. Ayan guys, kung nakikita nyo yung mga buya na yan, yan. Puno pa ng lambat, ng isda yung lambat dyan. Puno pa yan ng putian, marami kaya namin binuyahan. Yan. Ayan o, dito lang yan sa tabi ng isla. Yan, puno pa ng isda yan.
Pare mo, ikaw ko rin sa kan.
Yan guys, kung nakikita nyo yung mga puti-puti na yan, yan, isda yan sa ilalim, puno pa ng isda yan.
Kaya,
Yun.